Hello mga lodi ko ay good evening po sa inyong lahat mga lodi. Maulan na gabi po sa inyong lahat. Kaya mga lodi, pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay at sa nadamay, pati sa loob ng bahay. At eto na nga mga lodi ko ay pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Nadadamay pati sa loob ng bahay. Ay nako mga lodi ko ay tumutulo na naman ang bubong mga lodi. Ayan na naman, medyo malakas-lakas din ang ulan sa labas ng bahay mga lodi. Kaya pati sa loob, nadadamay. Kaya mga lodi, gagawa natin ng paraan. Eto mga lodi ko, go! At eto na mga lodi ko ay, ito ang naiisip kong paraan mga lodi para mawala ang tulo, ang mahiwagang balde. Kaya mga lodi, eto itatali ko ng tara para yung tulo, siyempre, sa balde pa pupunta. Haha. Yung nga lang mga lodi, iniisip ko pag ito na puno. Ay nako mga lodi ko, ay sigurado mabigat-bigat to pag nahulog. Kaya bahala lagang, eh, kakabit ko na to. Kasi mga lodi, wala namang ibang paraan. Gabi na mga lodi, wala ka lang mabibilahan na tapal bulkatil o pangtapal o kahit anong pangtapal ng bubong. At hindi na rin ako aakyat mga lodi kasi gabi na. Ang lakas pa ng kulog, kumikidlat pa sa labas. Kaya pwede na to mga lodi. Ito yung tinatawag nilang pangsamantagal. O, di ba mga lodi ko ay? Mga lodi, okay na. Makatulog lang. Ano? Kaya utak din ginagamit. Hmm. Pwede na kami matulog. Bulaga. Ay. Gandang gabi sa inyo mga lodi ko ay. Okay na mga lodi. Ah.
Ano? Wow, ang galing. Wala na siyang tulo. Oh. Hmm. Problema lang yan, Lodi, pag napuno. Mabigat-bigat yan. <laughs> Bigat-bigat yan, Lodi, pag napuno. Yung balding yan, oh. Hmm. Umuulan na naman, Lodi, kaya sigurado mamaya hihinto naman yan. Kaya okay na mga Lodi ko ay. Good night. Hmm. Sana wag mapuno. Bye. Boom.